Nandito na po tayo sa pinakatuktok po ng Hanoi Sky. New today, better tomorrow. Ayan. Po. Ayan. Ito po yung kanyang view. Sa taas. Wow! Nakakalula tingnan sa baba.
Pero nice, di ba, ta?
Oh, wow! Wow! It's so nice to see the whole uh, Hanoi City. Yan. Oh. Ang dami rin pala nilang ano, sa taas ng eroplano, pag tiningnan mo, parang konti lang yung mga high-rise nilang building. Pero actually, nandito sobrang taas, pinakamataas, oh. Ayan, oh.
주던지 말든지 할 거야. 주던지 말든지.
Ayan, oh. Super taas. Ayan. Ayan niyo po, oh, yung mga sasakyan. Ayan. Ilang floor daw to? sixty-five. Wow. sixty-five. Ayan, oh. Ayan. sixty-five floor. Tapos, ayan po, oh. Ayan. So, ang dami talaga nag-ano dito, oh. Ayan, oh. Ayan sila, mga foreigners. They're foreigners. Ayan. Wow. Ayan, oh. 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 Mm. Mm. Na. Ayan, oh. Yan. Wow. Talagang ang ganda.